Stuck kami sa traffic mga thirty minutes na.
Ralph.
So, bibili muna kami ni Madam ng water.
Sarius.
Ow!
Kay
Sana kamo, <laughs> sana kamo, <laughs> pagbalik natin, nandiyan pa sila.
Andiyan pa sila.
Exage po yung traffic, sabi ko sa inyo kanina, from Cebu City hanggang sa northern part of um, hanggang um, Catmon siya.
Dito? Tindahan ba yan?
Totoo po yun, wala pong halong biro yun. At ngayon ay stuck kami dahil bumili nga kami ng water. Ngayon naman, kami ang walang water, so naghahanap kami ng mabibila ng, ayun, tindahan! Ng anything makakain dahil mukhang mahaba pa ang traffic. Yan, tindahan.
Ayo. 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 Na may tubig, te? Water? Mineral?
Six plus driver.
Okay lang po. Tapos, ano sa'yo, chichiria na nila. Grabe kayong traffic. Uy, walang, walang irog.
Oo, bitaw grabe yung traffic yun as in.
Hindi na mo, ano. Ayaw na lumab, ayaw na umandar. Ilan ba ito? five hundred na lang.
Water ano, water dispenser. Na de kuryente.
Ano naman yan? Sa piso.
Oh, wow, ito pala yun. First time ko makakita ng ganito.
Wala mo ganyan sa Maynila, chef. Tapos, then, kung ano.
Pare, kukuno ka mo.
Hmm.
Ate mo ulit siya sa makalaw saro.
Mao lagi. Oh, kami nga rin stop man kutob. Balik ten kumbok ano.
Pwede pa humingi ng isang plastic kasi ba?
And ten ka, ten ka ten, one hundred.
Ayan, ang dami nabili namin. At ang bigat. Hindi pa rin, hindi, hindi gumalaw yung sasakyan. So sila nagsilabasan na din. Help! O, kuha na kayo para mabawasan. Butas kayo, butas yan eh, butas yung isa niya. Ito, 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 na, napunit.
Ayun. Ito ito.
Napunit.
Ay, butas. Butas nga yan.
Napunit. Pawak mo na.
Asan, asan butas?
Iniwan ko na si madam. <laughs> Iihi daw siya. Loh, bumaba na rin siya. O A po yung traffic situation right now. Thank you. Akin. O A po yung traffic situation right now. I think mula Cebu City siya hanggang Bogo. Traffic na siya. Uh, pero yan po ay mga nais magpabigay ng ano. Okay, Sir Paul. Paul! Grabe! Baka two days po tayo abutin dito. <laughs>
Lakad na lang tayo. Yung dito, ganun din.
Ha?
Mararating natin yan, malapit na yan.
Mga ilang, mga one hour tayo maglalakad, di ba?
Oo, five hours.
Aba, may agila!
Madaanan tayo. Dito tayo.
May agila, oh.
Malapit na pala tayo.
Nasaan na yung phone ko? Nandiyan yung phone ko, kuya. Wala.
Wala dito.
Totoo?
Ayan o. Kasi yung minsan po namin ay focus pa.
Thank you so much.
Dahil
So, ang nangyari, nagbanding na lang po kami dito <laughs> sa labas ng sasakyan.
hindi lang po kami yung staff, dami. Dami.
Sobrang dami pong stock, ayan oh. Lahat po ay hindi na maka...
Lahat po yan ay nagdadala ng mga relief goods dun sa northern part ng sa Bogo, sa Cebu. Ayan, lahat po.
Hay nako, nag-iisip na silang, kino-consider na nilang maglakad. Kulay red na kasi yung maps mula dito hanggang, can you imagine? Na bumaba na kami at nakapag-merienda na. Dito pa rin kami until now. So ito yung after po namin na bumili nung, uh, or mag-purchase ng tubig na uh, pamimigay bukas. Pabalik na kami dun sa aming tinitirahan, yung pinakita ko kanina sa inyo na pension house. Pero para makabalik po dun ngayon, I think aabutin kami ng gabi or may option kami daw na maglakad.
Halika na.
Which is from now, from here until dun sa pension house nga po is fourteen kilometers! fourteen kilometers! Ang fourteen kilometers pag tumatakbo, one, one hour yun.
Hinay lang naman, marami naglalakad. Para may mag...
So ayun.
Masanay na mo side ha.
Kung ano man desisyon nila, susunod ako syempre.
Para
At ayun na nga, maglalakad daw kami. Okay, alay lakad tayo. fourteen kilometers. Simulan na natin habang maaga pa.
Sabi ni Madam, Paul, dito lang ako. Walang kasama si Tito dito. Sabi ni Tito, sige, okay lang, okay lang. <laughs> Lakad ka doon.
Isa lang. Ay, isa lang! Isa lang! Complete standstill. Yan. Parang ito na yata ang pinakamahabang traffic na na na-experience ko. Nakabot ng fourteen kilometers traffic. Ay, kuya. <laughs> First fifteen minutes of walking, wala pang pagod. Uh, medyo downhill pero may konting uphill din. And ang daming sasakyan. <laughs> Hindi po sila gumagalaw. Walang movement kaming nakita sa northbound na mga cars. Pero yung mga pa-southbound, pabalik ng Cebu City, walang laman naman. Wala namang laman, di ba? Ang bibilis ng takbo. Yun. Pero according sa aking Google Maps, fourteen kilometers takes Three hours. So, kaya pa. Kaya pa.
Yes, kaya kaya.
Mga subscribers ng Pugong Byahero Team. So, uh, from time to time nakikilala si Paul eh, kasi nasa unahan namin siya. And plus ano kami, um, against the traffic dito sa pa-southbound. So kita kami ng mga nagsisilakad, kasi si ano, maneho. Sana hindi perishable goods yung mga um, ibang nandito, no? Kasi yung mga ibang ibibigay nila. Kasi kung perishable goods to, siguradong panis na. Parang may nakita ko kanina, may dalang isang napakaraming tray ng itlog. So I'm not sure kung paano nila ma-deliver ng hindi nababas, nababasag. Eh, ang layo ng biyahe plus ngayon puro delay pa dito sa kalye, sa traffic. Baka provincial wide nga na balita ay na news itong traffic na to kasi epic talaga yung traffic. Hala. Okay pa ba yung flower natin dyan?
Eh para doon tayo sa kabila, magkakasipon tayo nito.
Okay pa yung flower mo? Sige.
Magkaka? Sipon.
Magkakasipon tayo. Ay, wala na siyang driver. Tiya. Hmm.
Parang may kumain tayo.
Puente Elementary School. Oh, ayan, to Catmon. two hours fifty-six minutes na lang nalakad.
Lakad, lakad.
<laughs> Lakad. Tingnan nyo itong malaking container truck na to. Na-trap na rin siya. And sila, oh. Family trap na sa traffic. Wala, nakastop na yung engine ng mga cars. Except siguro kung gusto mag-aircon, no? Which is sayang din naman sa gas.
Gas ko sa gas.
Hmm. Ilang oras yan? Peter Paul! Oh.
Ay, ito maganda.
<laughs>
Kabilaan.
Lakad lang.
Mihi.
Yeah, panghi, palot! <laughs> Ano, bakit ka nag-face mask?
Mau maalikabok.
Mausok.
Mausok. Parang hindi kakayanin ng ilong ko.
Oo. Yun, oh, nag-counterflow na rin po lahat ng mga sasakyan eh. Wala na talagang madadaanan. Salasalabat na. Ito, tinan nyo tong goods na to. Oh. Papunta to sa north. Pero until now, dito pa rin sila. So I think that's really a serious question, no? So paano makakarating yung goods kung um, yung daan ay blocked, no? Kawawa naman yung mga uh, naghihintay ng goods at syempre yung mga nagdadala din. Kasyang-kasya yan.
La! Mandar bigla. two hours forty-five minutes left.
Naglakad tayo?
Oo.
Naka two hours na tayo?
No, two hours forty-five minutes left.
Ah. Oh my God, two hours na.
Tagal pa. Yan, nakaka thirty minutes pa lang tayo.
Oh my God.
<laughs> Ginusto mo yan. Ginusto mo yan, ah. Ano kaya to? Parang private ano siya, oh. Sanpan yung name. Parang private. Is this re- a residential ano? Sanpan Beach Club and K T V. So pwede pala dyang mag ano, magtampisaw-tampisaw. Ayan, parang moving na ng konti yon, no? Pero I doubt kung hanggang saan yung movement niyan. We deliver water, food, flashlight. Okay ka lang. Natinig ka? Hindi naman. May pumasok na ba to sa ano? Nakita silang ano. Okay, kasalukuyan mayroon ng movement ng konti sa mga sasakyan pero malayo pa rin kami. We're still um, about twelve kilometers away from our destination. Maglalakad pa rin kami. Magkano five pesos?
Piso daw.
Piso lang.
Piso.
Pasuklian mo, pasuklian.
Piso lang? Piso lang pala. Piso ba? First time natin magta-try ng water vending. Water vending! <laughs> Water vending machine. Like literally vending machine siya. Pero akala ko kasi five pesos yung lalagay sa coins. Piso lang pala. Okay, so maglagay tayo ng sunod bro.
Lagay mo muna.
Ay! Hello! Ay, okay na yun. Piso na yun. Pwede natin inumin.
Piso lang.
Bibili ka rin. Piso na siya na malamig na tubig. Si Peter Paul naman, experience.
Hawakan mo.
Sasabit mo na agad siya. Oh, automatic oh. Ayun. Tapos kailangan isabit ko agad siya dyan kasi tutulo na yung ano. Ang galing!
O, diba? Pisong tubig. Piso lang. Yun yung cute ng mga dragon fruit. Ito po yung halaman na dragon fruit. Pag namunga sila, yun yung kinakain natin na, ayun, ayun, may sample tayo ng bunga. Yan, dragon fruit yan. Pwede siyang either pink or white yung loob niya. Pero ganito po yung itsura niya. Diba? Para siyang cactus. Ito pa. Ito, ewan ko lang ano nangyari dito. Baka bulaklak pa lang siya na naging bunga na. Uy, Catmon na! Malapit na tayo. Malapit na. Pero actually, hindi ko sure kung gaano kalapit. What? Look at that, nyo, COVID store yung name. Huh. Rest muna tayo dito sa forty-five kilometer mark. Hindi ko alam exactly kung gaano pa siya kalayo. So, bahala na. Naglalakad na lang kami. Yan na yun?
Ay. Hindi. Hindi yan.
Hindi pa yan yun?
Hindi.
Eh, Toyota yan eh. Tara, one hour forty-two, kaya to. Ang layo na nalakad natin, one hour forty-five na rin eh.
Ha? Ano, ilang oras na?
one hour forty-five na yung nilakad natin. So, ayun, medyo nagpapahinga kami dito at napapaisip na yung iba. Gusto na nilang hintayin yung service namin na na-stuck sa matinding traffic. Halika na, lakad tayo. Tuloy tayo.
Lakad?
<laughs> Lakad tayo. Mas mahirap yung nagpapahinga na ano ako. Look at the view. Okay pa kayo dyan? Okay. Now it's... We've walked more than halfway na po kami. eight kilometers na po yung nalalakad namin mula doon sa kung saan kami na stranded. And uh, medyo nauna ako ng kaunti sa P B team. Andun pa sila, eh, no? Nahuhuli sila. But look at this naman po. Tingnan nyo naman, no? Gilid lang ng kalsada. Dito, ito ang <laughs> view sa... Uh, I don't know kung anong municipality na to. Ito ay, I think, Catmon pa rin. But tingnan nyo, grabe. Ang clear ng water. Oh, ang ganda. Kulay blue and green siya. Tapos kalmado pa.
Look! Wow! Ganda! Yan po oh. Look! Wow! Ganda! Alright, balik po tayo sa paglakad. six point nine kilometers na lang. Kayang-kaya na yan kasi medyo downhill naman eh. Ayan oh, downhill yung slope. Saka may magandang view, safe naman. Wala namang mabibilis na sasakyan kasi nga traffic. Kayang-kaya na po yan, six point nine kilometers. Medyo na, na-burn pa natin yung mga fats natin. Ano? Ano kaya to? Parang nasunog na property na. Na nasa tabi ng beach ng, ng, ano, ng dagat. Sayang, ang ganda pa naman. Hindi mapakinabangan. Lagpas pa, kaya pa? Kaya pa guys?
Kaya.
Kaya pa yan, ang ganda nga ng view eh.
Ganda naman din oh.
Grabe oh, kalmang kalma. Wait lang, tingnan muna natin. <laughs>
Doon oh. Woo! Amazing.
Ganda.
Amazing.
Kaya dala yung bangka oh.
Wala, may, wala, may clip doon oh.
Pwedeng tumalon dun oh. <laughs> Pero ang babaw. Kati kasi ngayon, hindi siya taob, hindi siya high tide. Pero grabe.
Pag ano, pagka yung mataas yung tubig.
Kamusta ang walking experience so far?
Ah, sarap.
Sarap, di ba?
Medyo pagod pero hindi, sakto lang yung pagod, hindi naman.
Saktong pawis lang na masarap naman.
Yes, yes, yes.
Hindi siya yung hingal na hingal.
Yes.
Ano kaya yun? Merong gustong mauna. Ambulance? Time check, it's five oh eight p m and six point three kilometers na lang out of the fourteen kilometers. So we're more than halfway. And meron pa kaming one hour, around one hour and twenty-four minutes bago matapos <laughs> or marating yung aming destination, which is yung aming Pension Inn. Itong itsura ng traffic situation right now. Medyo may konting movement, but still, I would consider this still uh, stranded ang mga sasakyan because, you know, they might have been traveling kanina pang umaga uh, mula sa kanilang destination, uh, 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 no, no, origin, mula sa iba't ibang lugar from Cebu para mapunta ng North Cebu. Pero tiyak na gabi na sila abutin. We saw some vehicles na nag-turn around, nag-U-turn para bumalik na. Baka hindi na nila kinaya yung traffic. But most of these ones are gonna suffer um, and do sacrifice actually. Not suffer, but actually sacrifice para ma- maiparating yung goods nila sa mga nangangailangan.
Ha, naalala ko po itong lugar na to, oh. Dito yung bus stop ng Ceres Line, Ceres Bus Line ng mga papuntang Bantayan Island. So, I think three or four years ago, nagpunta ako ng Bantayan tapos nag-stop kami dito. I just remember uh, randomly.
Balot, ah, dali.
Uy, may nakita silang balut. Parang gusto nila. Yee, balut. Go!
Balot.
Gusto ko rin ni Penoy.
Ako, Pinoy ako.
Penoy, sarap yan eh. Dito lang sa side street, sa tabi nung, sa tapat ng sinasabi kong bus stop ng Ceres.
Tao.
Pwede Penoy.
Pinoy. Pinoy ne? Hindi, American.
Yung balot, kinakain mo yung ano?
Balot, Pinoy.
Laman loob?
Lamang loob.
Oo.
Pinoy. Ha? Walang Amerikano? Ano pagkakaiba?
eighteen Penoy.
Pinoy.
May balahibo.
Uy! Ang bilis mo naman.
Ganun talaga, huwag ka na magpaligoy-ligoy.
Eh sige, balot na lang ako kasi nagbalot sila lahat. Peer pressure.
Hindi ako nagbalot.
Oo, ano ba mas masarap? sixteen days. Thank you, ate.
Yung forty-five days masarap.
Pamanok naman yun. Paano ba ito gagawin?
Ay, mo lang.
Saan? Sa ulo. Pupukpok dito? Yan. Parang mali. Ayun.
thirty ang balot. Hindi.
Mm.
Ako nagsuka, bawal na pala sa...
Sarap ng sabaw.
Ano yung bulalo?
Kinain mo lahat?
Mm-mm.
Pati yung tuka.
Hmm? Pati yung tali ng ano, kinain ko. Pati tipak ka.
Mm.
Sarap.
Tingnan nyo yung ano, oh. Baby chick.
Go.
Kita nyo ba yan?
Kailangan ako. Masarap mo. Mm. Parang itlog. Kainin mo.
Go.
Pag kinain mo kasi diretso ganon.
Lulunukin ko lang.
Mm.
Tingnan mo nga asin. Sige pa, konti pa.
Go.
Dami naman.
One, two, three. Yan.
Wala malasa.
Lagyan natin magic sarap.
Ito, ano itong pwedeng gawin dito? Pamato.
I-prito mo.
Kinakain to?
Mm. Pwedeng hindi, pwedeng kainin. Pwedeng souvenir.
Matigas siya. So ayoko siyang kainin. Wala naman pala lasa yung ano, yung manok, ay yung ano, sisiw. Bakit?
Thank you, ate. Salamat. Okay, back to ano, back to work. Oh! Back to work tayo. Lakad. Gumagabi na. Time check, it's five twenty-one. Sexy naman ng girl na ito naman. Makakembot naman. Ang kembot naman. <laughs> Ang kembot. <laughs> Ang kembot. Ang kembot naman. <laughs> Gago.
Nakita.
Rob, Rob. Rob, sabay ano, sabay.
Mapo na kasi. Ay, te!
Gago. Gago. Grabe. Ang lambot ng bewang ni ano ni Ralph. Parang Ulo, ulo, ulo.
Naging ganun.
Nakatapak ng tae. Palubog na po ang araw pero one hour eleven minutes or five point three kilometers pa po kami. Okay lang. Sanay na sa pagod, hindi naman nakakahingal. five kilometers na lang, nandun na kami. Ito ang current view. Madilim na po, uh, lumubog na ang araw. So Palinapan Bridge yata ito. May movement naman na ng mga sasakyan pero wala pa rin yung service namin. So hindi nila kami nahahabol pa. Ibig sabihin, nalayo pa nila dahil na-stuck nga sila dun sa matinding traffic sa likod. fifty-three minutes na lang po or four kilometers. two hours na kaming naglalakad. And um, hindi naman sobrang nag-improve yung traffic situation. Well, umaandar but still traffic left and right. Hay nako, pagod na yata. Nakakapagod naman talaga. Actually, hindi siya hingal eh. More on sakit sa bukong-bukong. Kay Jason yung kuko. Sa'yo.
Dito.
Oh, sa gilid. Pa. Si Paul, pagod ka? Hindi. Sakto lang.
Sakto lang.
Sakto lang. Pero nausukan siya kasi. Gusto nilang hintayin eh, pero ako gusto kong lakarin.
Mukhang mahahabol po kami ni na madam. Pag nahabol nila kami, sakay na kami. Pero kaya pa naman talaga.
Naawa lang kami.
Naawa lang kami sa tsinelas namin. <laughs>
Naawa din kami kina madam. Kasi wala silang kausap.
Dahil, ba't silang kausap?
Ayun! Titingin-tingin pa. <laughs> Basing.
Tuloy.
Nakakahiya ang ginawa natin.
Ayan na! Grabe. Ow! Shit. Nangala yung paa ko.
Bilis dun! Bilis daw, Jay.
Wait lang.
Ano na, wala niyo pagod lang.
Oo, may pawis na lang.
Yan, sinundo kami, sinundo kami ni na madam. <laughs> Nainip ka rin, no? Nainip ka ba sa atin?
Hindi naman, nagkwentuhan kami ni Tito eh.
Ah. Uh,
Kala sila nagkwentuhan niyo. Pagod ang mukha ni ano.
Saan yung gamot ko?
<laughs> Ralph.
Asan yung gamot ni Ram?
Ikaw ba naman ang rumampa?
Oh, nabago din pala.
Saya kaya?
Diba, lakad ka ng lakad.
Nakakain kami balot. Nakita mo yung balot?
Pinagagawa.
Kumain kami ng balot dun.
Ang lapit na pala dyan.
Ano yung flower, may, may, may flowers pa siya.
Lapit na three kilometers na lang eh.
Oh, malapit na yan lang naman doon.
Hmm.
Pagtawid natin ng bridge niya.
Andito na po kami. Finally! Oh my God, what a very eventful day for us. Nakakapagod po yun, pero okay lang po yun. Uh, sacrifice na din. Uh, dumating na rin dito yung mga ibang goods na i-repack. Pero sa next video ko na po yun um, ilalagay. For now, uh, ayun lang po. Gusto ko magpasalamat sa inyo sa pagsubaybay sa journey ng P B Team. Kahit hindi pa ako official P B Team member. Ayan, kami ni Toots. No, pero thank you po sa opportunity na na-allow nyo kami na sumama sa P B Team. And ipapahinga muna ng aming mga paa. Baka maligo rin. At yun, baka kumain <laughs> ng dinner. Kita-kita po ulit tayo sa next video!